Bakit mo niyayakap ang guro, tatay?
Hindi niyakap ni Dad ang guro, kalokohan na naman.
Kaya bakit pumunta ang guro sa aking bahay?
O ngayon dumating si Miss Trang para magtanong tungkol sa iyong pag-aaral. Sabi niya napakagaling mo sa school.
Yes sir, lagi po akong nakikinig sa teacher ko sa school.
Ay oo. Hello ate.
Bakit ang aga mo umuwi?
Ipinagpaliban ng partner ko ang meeting kaya sinamantala ko ang pagkakataong makauwi. O Guro Trang, nasa bahay ka rin ba?
Oo, binisita ko ang sanggol.
Ngayon ay pumunta si Miss Trang upang makita ka, nanay, upang pag-usapan ang iyong pag-aaral.
O nakikita ko maaari mo akong kausapin sa telepono. Masyadong mahirap para sa'yo na pumunta dito.
Walang problema, responsibilidad ko ito. Kasama mo, hindi lang pumunta sa bahay ko. Dumating din ang isa pang sanggol.
Ah, bihira na lang magkaroon ng gurong tulad ni Miss Trang ngayon. Ipinaubaya ko sa iyo ang aking anak na babae, lubos akong nakatitiyak.
Huwag kang mag-alala. Ituturing ko ang mga bata bilang aking mga anak na babae.
Salamat po.
O sige, uuwi muna ako.
O kumain ka na ba, Trang? Bakit hindi ka tumuloy at kumain ng hapunan sa amin?
Hindi nahihiya akong gawin iyon.
Walang problema, nakikita mo ang aking anak bilang iyong anak. Kung gayon kailangan kitang ituring na pamilya.
Oo, ngayon Miss Trang, manatili lang sa aking bahay para sa hapunan. Huwag mag-alala.
Kaya iniistorbo kita ngayon.
Kaya ano ang gusto mong kainin, Trang, ipagluluto kita ngayon? Sige anak. Ano ang binibili mo? Well, tingnan ko. Hikaw? Hindi ako nagsusuot ng hikaw.
O regalo ito para sa asawa ng aking kinakasama. Ipirma na ako ng kontrata kaya kailangan kong pakiusapan.
O talaga, magaling ka rin pumili ng alahas. Napakamahal ng alahas na ito.
Ay nagpapalabis ka. O sige, bumaba ka na at magluto. May gagawin ako, kailangan kong pumunta sa kumpanya saglit.
Naku, subukan mong umuwi ng maaga. Dapat mong dalhin ang iyong anak sa doktor ngayong hapon.
Alam ko.
Hello, iha.
Hi, nanay.
Naging masaya ka ba sa paaralan ngayon?
Oo, masaya ako.
Salamat guro, salamat sa iyo, ang aking anak na babae ay masaya araw-araw.
O walang problema. Anak, ibibigay ko ito sa iyo.
Hoy anak, binigyan ka ng guro ng regalo, salamat sa kanya.
Salamat po.
Ate, birthday ba ni baby ngayon?
Oo, tama.
Tinuturing ko siyang sarili kong anak. Mabait kang baby, mahal na mahal kita. O kaya ipinagdiriwang mo ang kaarawan ng iyong sanggol.
Inilabas lang namin ng asawa ko ang bata.
Magiging masaya si baby.
Gabi na, uuwi muna ako.
Paalam ate.
Anong meron sa kamay mo?
Nahulog ako.
Sa susunod, kailangan mong mag-ingat na hindi mahulog.
Nanay, ayoko nang pumasok sa school.
Ano ang mali pumunta sa paaralan masaya mayroon itong mga lalaki? Oh, at mayroon ding gurong Trang. Mahal na mahal ka ni Miss Trang.
Hindi ka gusto ni Miss Trang.
Bakit mo nasasabi yan? Binigyan din ako ng teacher ng manika.
Binigay sa akin ni Miss Trang dahil noong isang araw, nakita ko si Dad at Miss Trang na magkayakap.
Ano niyakap ni Miss Trang at ng kanyang ama ang isa't isa?
Oo.
So yun ba yung araw na pumunta dito si Miss Trang?
Nakauwi na si Papa.
Pumasok ako sa kwarto para makapag-usap sila mama at papa ng kaunti.
Ano bang problema mo at nagmamadali ka?
May sasabihin ka ba sa akin?
Sa iwat anong pinagsasabi mo hindi ko maintindihan.
Kaya mo pa bang magpanggap ngayon magkayakap kayo ni Trang sa bahay na ito at nagsinungaling ka pa rin?
Oh, paano nangyari iyon? Hindi niya ito niyakap. Huwag maniwala sa mga salita ng mga bata.
Talaga, ang mga bata ay hindi marunong magsinungaling. Nakita ko rin ang hikaw na binigay mo sa kanya.
No way, wala akong alam.
Kaya mo pa bang magsinungaling? Okay. Ibigay mo sa akin ang telepono, anong ginagawa mo?
Ibigay mo dito. Ibigay mo dito. Itigil mo na.
Itigil mo na? Ako dapat ang nagsasabi niyan. Kaya mo pa bang magsalita ngayon makipagdiborsyo? Hindi ko na gustong mamuhay sa isang bastos na asawang tulad mo.
Okay? Kung gusto mo ng divorce, hihiwalayan kita.
Ako ang magpapalaki sa bata. Uri ng tatay na katulad mo, dahil sa isang babae iniwan niya ang kanyang asawa at mga anak. Hindi karapat-dapat na maging ama ng anak ko.
Anong karapatan mong magpalaki ng anak?
Alam mo kung sino ako. Aalisin ko ang iyong pagiging ama. Maghintay ka lang.
Kumain tayo ng beef ngayon. Gusto kong kainin ang pagkaing yon.
Maaari akong kumain ng kahit anong gusto ko. Ngunit ngayon hinihintay kitang pumasok dito. Pupunta ako sa banyo saglit.
Umalis ka na. Siya pala matagal nang hindi nagkikita.
Anong meron?
Gusto kong tanungin kung kumusta ang anak mo, pero kanina takot na takot siya sa akin.
Pinabalaan kita. Huwag mong banggitin ang anak ko.
Bakit siya sobrang stressed fiancé niya ako kahit papano? Siya ang madrasta ng iyong anak. Nag-iwan din ako ng ilang marka sa kanya.
Baka sinaktan mo ba ang anak ko?
Tama, pinalo ko ito at ginutom ng ilang araw. Bakit kailangan mong mag-alala?
Bastard!
Anong ginagawa mo?
Kuya, panay ang suntok niya sa akin.
Binabalaan kita. Kung hinawakan mo ulit ang asawa ko, huwag mo akong sisihin.
Ako dapat ang nagsasabi niyan. Napatawad na kita minsan. At mula ngayon, huwag mo akong sisihin sa pagiging masama.
Ano ang magagawa sa akin ng babaeng tulad mo?
Sige at tumawa ka, malalaman mo.
Kuya, ano ang ibig niyang sabihin doon? Takot na takot ako.
Kalimutan mo na, tinatakot lang ako nito. Tara, kain na tayo.
Salamat po. Salamat sa pagsang-ayon na mamuhunan sa aking kumpanya.
Tama yan. Anyway, mas pinagkakatiwalaan kita kaysa kay Min. Tingnan mo ang pakikitungo niya sa akin at sa aking ina. Ayaw din niyang makipagtulungan.
Bastard, ano ang ipinadala mo sa aking paaralan? Paalisin na nila ako.
Sabi ko naman sa'yo eh, dapat kitang bayaran para sa iyong mga kasalanan.
Ikaw.
Sisihin mo sarili mo. Sa tingin ko, hindi ka angkop para sa pagtuturo. Walang gurong ganun kay moral.
Hoy kuya. Pakiusap ko, tulungan mo ako. Kung gagawin mo iyon, malugi ang kumpanya ko.
Hindi ako maaaring makipagtulungan sa isang hindi ethical na tao tulad mo.
Asawa, may masasabi ka ba para sa akin?
Bakit kailangan niyang magmakaawa sa kanya?
Bastard, kasalanan niya ang lahat dahil sa'yo nagkaganito ngayon?
Bastard, binatukan mo ba ako? Okay, makipaghiwalay.
Asawa, alam kong nagkamali ako. Tulungan mo ako, pakiusap ko. Malulugi ang iyong kumpanya. Kailangan niya ng pera ngayon.
Ngayon binubuka mo pa ang bibig mo para magmakaawa sa akin.
Hey, hindi kita mahal. Pero ngayon kailangan kong isipin ang bata. Kaya mo bang makitang nalugi ako?
Okay? Gagawin ko para sa'yo. Hoy Sinta, matutulungan mo ba siya? Ayoko rin kasing umabot ng ganito.
Sige. Kung nagsalita ako, tutulungan ko siya minsan para hindi siya malugi.
Salamat po. Sapat na sa akin iyon.
Sige, hindi mo kailangang magpasalamat sa akin, pero salamat sa asawa mo.
Sige. Asawa, salamat po, alam ko ang pagkakamali ko. Mapapatawad mo ba ako? Maaari ba tayong magsimulang muli? Sama-sama nating aalagaan ang anak natin.
Hinding-hindi mangyayari yon. Ginagawa ko lang to para sa mga anak ko. Hinding-hindi ako tatanggap ng asawang tulad mo.